Kananan.
Hello guys, for today's video guys, pupunta kami sa main branch namin para mag-assist kami ng fire drill seminar sa mga trabahante doon. Kaya punta kami doon kasi kami yung mag-assist doon sa mga magsiseminar sa mga trabahante ng aming company.
Mo spark og maayo. Kamu maglimpyo sa mo sa. Next. And finally divided coal, wood, cloth, grain, paper, plastic. Kaning others, lagi na sa others. Muna, na may gawa ng others. Gasoline. Gasolina. Imatin ang gasolina niya, kanang mga kwan, turpentine, liver oil, varnish, olive oil. Ang sa inyo karon, nabilong sa inyo, varnish, di ba?
Oo.
Kerosene.
Kerosene.
Kerosene, ako kerosene siguro? Di ba?
Generator.
Paint, lacquer thinner. Mo na gikuan sa fuel. Ano kunis carbon? Suga to nagi ang kauban na tagakang sa mga kahoy kay nahugno man ang second floor. Paghugno sa second floor, igo siya sa luyo. Wa pa primero na kwan, ipik ang spinal pagka natong stock ninyo sa hardware ninyo sa katong dili ninyo, katong dugay na kayo. Na hugno gid. Ang mga kauban, kumpiyansa ka ng mabagko pa ba? Kay kami mga karaan, amo kini size up before mi mo forcible entry.
Successful guys. Tapos na po yung seminar at babalik na kami sa aming yarda. Ito yung kasama kong Koreano guys, oh.
Wag sa mo.
<laughs> Lang lang mo nagkwantib. Gitpas.
Dito itong gitpas nga gidad diri mo to bayon dito.
Oo, no. Uwi na kami guys. Dito na guro sa Sir Uli, no? Uwi na kami guys. Tapos na po ang aming fire drill seminar. At babalik na kami doon sa aming yarda. Doon sa Tagunol. At para na rin makapagpahinga kasi alas 4 na guys. Tsaka mamayang alas 6 uwian na. Kaya babalik na kami doon. Thank you for watching guys. Bye bye.